Ang nilalaman ng ating video.
Es un loro. Es un loro. Está flotando en el aire, weón.
¡Liz! ¡Muévete de aquí!
Mula sa ibon na lumulutang sa hangin, ang food delivery rider na sinundan ng aswang hanggang sa aswang na sumilip sa isang kotse, naririto ang anim na video na siguradong hindi magpapatulog sa inyo ngayong gabi. Pero bago ang lahat, huwag kalimutang mag-subscribe, i-like at pindutin ang notification bell para lagi kang updated sa ating mga bagong video. Ang video na ito na viral ngayon sa internet na nagmula sa TikTok, na kung saan, ang mag-asawang ito, habang naglalakad sa gilid ng hardin, ay bigla na lamang may nakita ang mga ito ng kababalaghan na agad nilang ikinagulat. Panoorin ninyo kung ano ang kanilang makikita.
¿Tú? ¿Dónde está? Es un loro. Es un loro.
Está flotando en el aire.
Está flotando en el aire, weón.
Un loro en el aire.
No sé si un loro o un pájaro está en el aire, está parado. Chiquillos, weón. Esta weá está... Soy yo, la Rocío, por si acaso, para que me vean. Vine a dejar a la Agustina al jardín. Y nos encontramos con esto. ¿Dónde está? Es un loro. Es un loro.
Makikita sa video ang paglutang ng isang ibon sa hangin.
Está flotando en el aire, weón.
Makikita rin na hindi man lamang ito gumagalaw sa pagkakalutang nito sa hangin na animoy patay na ito. Matapos nila itong may post sa TikTok, ay agad itong nagtrending na may milyong-milyong views na sa kasalukuyan. May nagsasabi na glitch in the matrix ang nangyari, habang ang iba naman ay nananatiling nagtataka at namamangha na kung papaanong nangyari na ang isang ibon na hindi gumagalaw ay nakalutang lamang sa hangin gayong motionless at hindi man lamang gumagalaw ang mga pakpak nito. Kayo, ano sa palagay ninyo ang nangyari sa ibon na ito? Ilagay lamang ang inyong opinyon sa comment section sa ibaba. Ang video namang ito ay trending din sa TikTok, na kung saan, habang naglalakad ang babae na ito sa red carpet ay nagulat at namangha ang lahat nang makita nila ang dalawa nitong kakaiba na bodyguard. Pagmasdan ninyong mabuti. Makikita sa video na ang dalawang bodyguard na ito ay may hindi tunay na ulo. Ang kakaibang bodyguard na ito ay unang pagkakataon lamang na nakita ng publiko.
Sa isa pang video na ito ay makikita rin ang pag-alalay nito sa isa pang lalaki na papasok ng kanyang sasakyan. Kahit pa man kakaiba ang itsura ng bodyguard na ito, ay walang makapagbigay ng impormasyon kung sino ang mga ito at para saan ang kanilang ginagawa. Kung mayroon kayong alam hinggil sa video na ito ay ilagay lamang ang inyong nalalaman sa comment section sa ibaba. Ang video namang ito ay nagmula sa YouTube channel na True Horror Stories P O V na kung saan ay kanilang isinasadula ang mga tunay na nakakatakot na karanasan ng kanilang letter sender. Makikita sa kanilang reenactment video ang karanasan ng isang food delivery rider habang ito ay nagde-deliver ng inorder na pagkain sa isang madilim na park.
Sudah.
Panoorin ninyo ang kanilang istorya.
Vibe juga tempat ni. Allahumma barik lana fima eh tu makan. Allahumma in eh ah. Ah. Huh. Apa tu? Wish. Apa tu? Tu lari. Besar ni. Siapa? Oh,
Makikita sa video na habang nagbabike siya sa madilim na kalsadang ito papunta sa loob ng park, ay may nakasalubong itong paparating na tao buhat sa dilim, subalit tila ba may takot ang rider na ito habang ito ay nakatingin sa paparating na nilalang.
Ih. Ah. Selipar baru aku. Disgusting ke. Ih. Aku semati ke apa? Ah. Ah, macam-macam ah. Aduh. Uh. Ah, customer. Huh. Mana eh? Eh, order makan pandai, angkat telefon tak pandai.
Mana agaknya diorang?
Nang marating na niya ang eksaktong lugar sa park kung saan niya i-deliver ang inorder na pagkain ng kanyang lalaking customer, dito ay makikita na may katabi siyang isang babae na nakaputi ng kasuotan.
Ah, tu agaknya diorang. Allahu Akbar.
Pagmasdan ninyong mabuti.
Tak faham lah dengan orang-orang ni. Order makan kat tempat-tempat gini. Allahu Akbar. Excuse me. Hello? Sir? Hi, food delivery. Sir? <laughs>
Scare me, sir.
You shocked me, sia, bro. Hey, you got order food or not?
Hey, yeah, yeah, that's fine.
Yeah.
Thank you so much, man.
Alright, no worries, no worries.
How much I owe you, uh, bro?
Ah, uh, ten dollars.
Ten dollars, ah.
Yes.
Yeah, here's ten dollars. Something extra for you, lah.
Hey, thank you. You sure?
Yeah, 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 yeah. You came all the way, man.
You sure? Oh my god.
Thanks.
Never mind lah, it's okay lah. I don't want.
No, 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 it's for you, bro.
<laughs> It, thank you so much, ah, bro.
Keep it. I insist. Yeah.
Oh my god, I appreciate it a lot. Thank you. Ah. Alhamdulillah. First tip of the day. Huh. Ah. Terang sikit. Tak sia-sia. Naik bukit tinggi-tinggi.
Nang balikan naman niya ang kanyang bisikleta sa parking area, dito ay may hindi siya inaasahang mangyayari. Panoorin ninyong mabuti.
Hey! Basikal aku mana? Hey! Ha! Ya Allah! Basikal aku! Hey. Mesti budak-budak tadi sia. Ha. Hei. Allahu Akbar. Nasib baik masih okey. Hei, betul lah orang ni. Allahu Akbar. Nasib baik basikal ada. Aku kena curi ke apa lagi rabak. Huh.
Eh, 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 kenapa ni? Eh, eh, oh, Allah. Oh, oh, ah, ah, aduh, ah, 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 yeah. Ah, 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 ah. Time-time gini pula kau nak buat hal. Ah. Aduh. Ah, pecah. Ish. Ah. Ah. Allahu Akbar. Ah. Aish. Cin pula buat hal. Aku tak habis-habis nak menyusahkan aku. Hai.
Sa hindi maipaliwanag na dahilan, dito ay hindi naging maayos ang takbo ng kanyang bisikleta dahilan upang mabuwal ito at napatukod na lamang ang kanyang mga kamay sa kalsada. Subalit lingid sa kanyang kaalaman, ay may nakakakilabot palang pangyayari ang nag-aantay sa kanya. Pagmasdan ninyong mabuti.
Hey, you okay not, bro? You okay not? What happened?
My, my bicycle.
What happened? Your bicycle?
My bicycle spoiled.
Your bicycle spoiled. Okay, never mind. You relax, relax. You can tumpang me lah. Come, come, come.
You sure?
I'm okay, yeah. Come, come, bro.
Wait.
What's wrong?
Your girlfriend?
My girlfriend? I came alone, what?
Matapos ang aparisyon ng nakakatakot na nilalang sa kalsada na kanyang dinaanan sa loob ng park na ito, dito ay muli niyang nakita ang customer na kanyang pinag-deliver ng pagkain. Dito ay tinulungan ng customer ang lalaking rider, subalit nang tanungin nito kung nasaan ang kanyang kasama na girlfriend, laking gulat niya nang sabihin nito na wala naman siyang kasama. Kaya naman dito niya napagtanto na ang katabi na babae kanina ay hindi isang tunay na tao at siya marahil ang nakita niyang nakakatakot na aswang o nilalang nang mabuwal siya sa bisikleta. Ang YouTuber na si Joe Weller kasama ang kanyang mga kaibigan, ay pupuntahan naman ang kinatatakutang haunted mental hospital na matagal nang inabandona. Sa kanilang pagpunta at pagpasok dito, dito ay nakarinig sila ng isang tinig at sigaw ng isang bata, bagay na hindi sila naging serious at inisip nila na isa lamang itong biro ng isa sa kanilang kasamahan. Panoorin ninyong mabuti.
Easy.
Hello? What the f was that? It's kids.
What do we do here? Callux and Gundogan. <laughs>
Oh, wait, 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 wait. Who's that then?
Subalit nang marinig muli nila ang boses, dito ay kinalibutan sila at naguluhan.
Pretty alright, isn't it?
Wait, what is that?
We're gonna get you. <laughs>
What's up in there then?
Come on.
Take your trousers down. Who's having the banter? Well, this is funny. Wait, imagine if it isn't even like, but um, right, what we got?
Imagine. Alright, you're just vandalising now.
What are you gonna do? What is it?
Nothing.
Wait, I beg you don't throw anything right now because we're just coming out. Hello? Is there anyone there?
Nang hanapin nila ang batang nasa salita sa nasabing lugar, dito ay wala silang nakita na kahit sino.
There's no one there. How did they run away so quick? Hello?
Makikita rin na naging seryoso na ang kanilang mga muka at itsura nang malaman nila na ang akala nilang biruan ay may kababalaghan na palang nangyayari sa kanila sa loob ng abandonadong mental hospital na ito.
The thing that I don't get is it genuinely sounded like someone was banging on the door. You know that door that you shut at the entrance?
Yeah.
You know, when you when we first came in, it sounded like someone was banging on that. twenty seconds after the last rock was thrown, we leave the building and there's no one to be seen.
Can't hear anything, yeah.
Like even now, you, like if it's kids, you would have you would at least hear them like laughing or something. Still, what like why is there no one here now?
Like, look, look at the escape route. Just film the escape route. You have to come through here and through that gap in the fence. Like, it, you can't do it without making any noise. And we didn't hear any exit.
We didn't hear anything.
No.
Ang mga YouTuber namang ito mula sa Russia ay susuungin naman ang kinatatakutang mine cave. Subalit sa kanilang pagpasok sa nasabing kuweba na nagyeyelo, dito ay may kababalaghang mangyayari na kanilang ikinatakot. Panoorin ninyong mabuti ang susunod na mangyayari.
Не знаю, сколько мы еще сможем лезть вперед. Опа! Какие сосули. Стоп.
Это люстра?
Стоп, стоп, стоп. Тихо, сударь, блядь.
Dito ay may nakakakilabot silang narinig na boses ng isang nilalang. Subalit hindi nila magawa na makalabas agad ng kuwebang ito.
Ты тоже это слышал хруст?
Dito naman ay nakarinig sila ng langit-ngit, dahilan upang lalo silang matakot na baka maguhuan sila ng mga yelong ito sa loob ng kuweba.
Ну ладно, давайте задним ходом. Так, тихо, тихо, тихо.
Dito naman ay nakarinig sila ng nakakakilabot at hindi maipaliwanag na boses habang nasa kalagitnaan ng maliit na butas ng kuwebang ito.
Так, тихо, тихо, тихо.
Binilisan nila ang paggapang sa abot ng kanilang makakaya makaalis lamang ng mabilis sa kuwebang ito.
Чуваки, обрушение, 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 обрушение. Ползи, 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 ползи. Ползи. Что это было?
Tinanong nila kung ano ang kanilang narinig, subalit isa lamang ang ibig sabihin nito, muntik na silang abutan ng kapahamakan sa kanilang nakakakilabot na experience na ito. Si Ricky Velasquez kasama ang kanyang asawa, ay papasukin naman ang isang pinaniniwalaang haunted house na sinasabing maraming aparisyon ng mga nakakatakot na nilalang sa lugar. Sinasabi na ang dating nakatira dito ay ang pamilya Hernandez, ay may madilim at nakakakilabot na nangyari sa bahay na ito. Dito rin ay nagsindi ang mag-asawa ng kandila bilang respeto sa dating nakatira dito. Nang pumanik naman ang mag-asawa sa second floor habang ito ay naka-livestream, dito ay may makukuhanan ng kanilang kamera ng nakakatakot na pangyayari. Panoorin ninyong mabuti.
¿Fuiste tú? No, hombre, no mames. Oh. Ay, güey. Bebé. Háblale tú. Sí.
Hola.
No mames. ¿Qué? ¿Fuiste tú?
Ang mag-asawa ay nakarinig ng iba't ibang ingay na nagmumula sa taas ng bahagi ng bahay na ito. Dito ay nakarinig sila ng mga kalabog, mga bulong at maging ang boses ng isang bata.
No, me no mames.
Upang masubukan ng mag-asawa ang pakikipag-communicate sa anumang uri ng nilalang o espiritu sa nasabing bahay, dito ay gumamit sila ng Ouija board. Habang nasa kalagitnaan ng kanilang pakikipag-ugnayan sa mga espiritu sa loob ng bahay, dito ay may mga ingay silang narinig buhat sa paligid na kanilang ikinatakot. At ito ang sumunod na nangyari.
¿Estás aquí con nosotros?
¡Liz! ¡Muévete de aquí! ¡Muévete! ¡Muévete! ¡Cállate! Vamos. Me caí.
Nang tanungin nila ang espiritu kung naroroon at kasama ba nila ang nasabing espiritu, dito ay laking gulat nila nang may sumagot na oo, na animoy tila ba nagmumula lamang malapit sa kanila. Dahil dito ay kanilang nilapitan at binuklat ang mga damit na nakahanger malapit lamang sa kanila dahil tila ba doon nanggagaling ang boses. Nang kanilang buksan ay laking gulat nila na may nagtatago pala dito ng isang nakakatakot na nilalang. Maraming salamat sa panunood, hanggang sa muli nating kwentuhan.